Entrance.
Ay, yung suka.
Yung Oh.
Pengi pantuhog.
May
Meron yan. 5 yung hiningi ko pantuhog.
Oo.
Isa lang yan, walang extra.
Karamihan.
Ayan na. Sinawsaw ko dito sa suka ko.
Dito nga sa Pangasinan.
Yung yan, ito siya.
Dito. Diyan. Yung nga.
Ay, makisama ng phone ko. Ayaw tumayo. Sabi na nga, eh, pag aalis, dadalhin lagi yung stand eh. <laughs> Sabi ng babalhin lagi para pag nag-upload sa YT, diretso.
Masarap ng suka sa bahay.
Sana binaon nyo din.
Hindi naman alam.
Ayan. Hindi alam. Alam nyo nga aalis.
Dala ng suka.
Huwag kang lumapit.
Napahamak nga kami sa Rabwa.
Kaya ayoko ng suka eh. Gusto ko ng sweet. Kayo magsuka.
Ito masarap to sa ano, suka yung calamari. Calamari.
Huwag kayong lumapit.
Bawal.
Ang kikiam niya, lasang fishball lang din.
Parang ano lang na, no?
Nakatingin siya. Ang dami suka na.
Tikim ng fishball?
Yung fishball, ah.
Lasang ano lang din ang kikiam.
Ito mo yung kikiam.
Lasang fishball lang din ang kikiam. Gusto ko pa ang fishball.
Oo nga, parang homemade ano to.
Homemade man yan. Sino lang gumagawa niyan?
Pati kikiam.
Ako yung suka ng ano, dito.
Mas masarap.
Suka nila.
Hindi, ewan ko kung masarap ito.
Mas sa lahat ng mga suka-sukaan, gusto ko yung suka nila dyan. Hindi masyado maasim. Hingi ka ng suka dyan. Saan to galing?
Maasim. Yun, sa ano, fishball.
Palibutan tayo ng pusa.
Mamaya pag luto na.
<laughs> May pusa doon, may pusa. <laughs>
Kaya nga.
Yan nga, ganyan nga yung nangyari sa amin, Timea, sa may park.
Anong doon pala?
Kinuha yung ikama ko.
Bawal daw magpakain. Ayun na, may pulis na, may pulis na. Bawal magpakain. <laughs>
Kami nagbabantay ng
Kasi may damo dito. Totoong damo ba to?
Ano nga?
Ano lang nila? Pinatong lang.
Totoong damo yan?
Ano lang?
Totoo.
Damo! Damo talaga.
Ang kunat mo.
Ha?
Ang kunat.
Kunat nga.
Siyempre, naluto na yan sa ano eh.
Tagal na nilaluto eh.
Gusto ko yung...
Ano ba ang calamari?
Bakit ganito yung fishball? Parang hindi fish. Fishball to?
Fishball ang pangalan.
Gawa lang nila.
Pero mukhang harina lang yan.
Pero mukhang harina.
Harina lang. Gawa nila.
Yung gawa ni Ergo, nandun pa.
Homemade yan ya.
Oo nga, may kikiam pa yun.
Ano ni Rigor? Ito, sobrang asim to. Walang siyang unang ano ko na.
Ay, ang
Ay, ay, ay.
Hingi nga tayo dyan, oh. Suka niya ang masarap.
daming pusa ni Ate Api, oh.
Itong kay ate. Suka niya masarap. Kahit soy sauce niya, mas masarap.
Masarap yung laman nila kaysa sa atay.
Naluto na yung lahat ng ano mo. Nakain mo na?
Dalawa, atay tsaka laman.
Kaya ang daming nakatanod sa'yo.
Ang papayat nga eh. Kasi once na binigyan ko sila, hindi na yan aalis.
Hindi na. Tapos mahuli ka pa.
Hindi na.
Ano pa hindi ko natikman dyan?
Kikiam.
Like isa, isa lang, hindi ako mahirap.
Parang mas masarap ang
Kikiam na parang ano lang din.
Parang fishball lang.
Fishball lang din.
Isa mo lang.
Very good.
parang isa lang ang lasa.
Mas masarap yung suka mo dyan.
Di ba?
Mm.
Ito.
Oo nga. Lalo na yung doon, no? Ang pangit ng suka nila. Itong dyan, no?
Mm.
Diyan bumili si She. Bumili si She. Tapos sabi ko, ihalo mo na lang sa ano.
Puro harina. Puro harina.
Mm nga.
Ihalo mo na lang sa...
Harina lang.
Kaya nga, hingi na tayo ng suka. Kunin na natin ang suka niya.
Ito gusto mong tikman, te, pusit.
Hmm? Ang pangit ng suka nila,
MP?
Isa.
oh.
Isa, akin na yan, akin na yan, Tel. Yan kinain mo.
Bigyan lang kita na.
Isa lang. Para naman balat ko dyan, ah.
Tamis naman naman.
Ito na lang ako uulit.
Nanguhuli ba yung pulis? Ba't di siya nag-ano?
No, ako nagroronda lang yun.
Tinitignan yata tayo.
Kumuha kayo ng wings dito, hindi na.
Mm. Isa.
Asan na ba siya? Lumabas na.
Ayun o. Oh, iikot siya ulit.
Kasi di ba, parang doon sa kabila, nagroronda sila.
Mel, may kanin. Gusto mo yung kita? Ha?
Hindi na, te.
Okay. Ay!
Okay na.
Nahingi talaga!
Huwag ka nang bigyan.
Wag na, napahamak kami nung pinakain namin sa'yo doon sa ano.
Mamaya maano na naman kaya. <laughs>
Grabe ang kaman. Diyan sa likod mo, diyan sa
Bawal magpakain pala yung bigla.
ano, tukso sila eh.
Doon sa Rabwa, mga Indonesia naman doon.
Wala.
Wala nga tayong nagbebenta.
Walang ganito.
Walang ganito. Ano lang siya, park lang talaga siya.
Magbaon ka ng sarili mong pagkain.
Ba't dati doon nakabili kami doon sila, Miss Cam doon nagtitinda?
Ay, doon sa ano yun, te, sa Indonesia Park yun.
Ah, doon lang sa may ano, Olay na.
Yung sinasabi namin na
Hindi, iba yun.
naman to.
Doon sa ano yung, alam mo yung lampas ng ano, Albaik, diyan sa Rabwa. Doon, park yun, maganda.
Maganda. Maganda ang ano.
Park doon.
Maganda kasi
May fountain din.
O, tikman nyo to.
Park dito.
Ito yung masarap niyang suka.
maraming ano, trees, ganyan.
Tel, oh.
Te.
Kasi yung suka niya may ano, may...
Ay, ito sauce.
Aray ko, aray ko ba?
Help kita, ala.
Ay! Hindi ako makababa.
Te, halika na lumagap. Asa sa tempi?
Ibili pa siya.
Lagapak ka na dito sa ano.
No, liver at saka ano.
Hmm. Alin ang sukang ayaw nyo para itabi na natin.
Ito, oh.
Tapon na natin.
Bakasim.
Mamaya.
Hala, bawal yata yan.
Mamaya na, mamaya na. Sarap na.
Asan yung laman dito? Ano to?
Para mabawasan.
Balat din yan, balat.
O, ipatong mo
Balat to?
Ay,
doon ulit ang
Balat?
kuha akong balat.
suka.
Akin na.
Balat?
Ang dami.
Balat akin.
Ganun mo lang.
Balat akin.
Balat din ako.
Balat.
Okay lang.
Ayan.
Ganyan lang.
Gusto ko yung sweet sauce. Ay, saan binigay sa sweet sauce? Ito sweet sauce niya gusto ko eh.
Ate Mel, anong gusto mo, Ate Mel?
Isaw muna. Ang hirap.
Ketchup.
<laughs> Parang ang laki ng tiyan ko. <laughs> Hirap hirap ako.
Mahirap, malayo kasi.
Ang hirap umupo. Ito ba masarap na suka?
Ay,
Hindi.
Ay, alin?
Ito.
hindi masarap yung mga ano, coated ng ano, harina.
Lasang harina. Harina.
Siyempre, negosyo yan. Pag totoong fishball yan, hindi yan 10, 5 riyal.
Baka lugar, may kikiam 35 na eh.
Ano nga isa? Isang laman, ano yan? Ano ba yan, balat?
Balat. Walang laman.
Ah.
Ba't wala mo na ako? Ano to?
Ayan na yung kay Tel, sa'yo yan, wings.
Yan na yung wings mo, ah.
Tel.
Wings, ayan.
Ala, laki. Thank you, te. Mainit.
Ayoko niyan, puro balat yan.
Oh, balat. Isaw. Wala kaming biniling laman. Si Tel, si Tel yata may biniling laman eh.
Meron.
Hiramin mo na muna. Di ba, Tel, may binili kang laman?
Oo.
Ayun na yun.
Ate, eto daw.
Isaw ulit.
Kailan hindi ko masawsaw.
Uy, kainin natin wing. Wings.
Wow!